Sabi nga nila na may tao talagang nakatadhana para sa'yo. Isang tao na talagang magpaparamdam sa'yo kung ano talaga yung pagmamahal. Kung paano talaga tayo mahalin. Because sometimes may mga tao kasing dumadating sa buhay natin na makaingon ta nga murag wala lang or siguro makaingon ta nga ginagamit ka lang. Maybe because dili gyud love ang iyang tuyo sa imuha, kundi ang uban pa. But sometimes, all babas, makaingon ta na ito na talaga yung taong nakatadhana para sa akin because kahit na opposite kayo mi sa usag-usa, pero maraming mga bagay yung ako ang naganahan sa iyaha at talagang mahal na mahal mo siya. Usahay man gud when we talk about love, kung the definition of love lang gyud, daghan kitag maistorya tungod kay daghan man tag ma-feel, tungod kay daghan pud ta og na experience. Also, daghan pud ta gusto nga ipa-feel sa usa ka tawo. Kaya always remember, especially if you are seeking for someone bitaw, you're still looking for someone, remember nga not all the time ang gyud ay kailangan nating habulin at hanapin yung taong para talaga sa atin. Sabi nga nila, kusa talaga yung darating. Especially nowadays, while babas, nga wala talagang kasiguraduhan yung mga bagay-bagay. Nga usahay makaingon ka kung loyal ba gyud ni siya sa akoa, kung after everything ako ang nahatag niya, mustay pa ba ka siya? Or di kaya willing pa ba gyud gihapon siya nga muunong sa akoa despite sa mga butang nga dili nimo mahatag sa iyaha? Kaya nga, when we love someone, talagang napaka-importante yung pagtitiwala mo rin sa sarili mo. At the same time, pagtitiwala mo sa partner mo, pagtitiwala mo sa relationship ninyo, tungod kay dili man gud tanan butang mahitabo gyud tungod kay gusto nato na siya mahitabo. Sa ingon ana po na siya nga situation mahitabo. Dili sa tanan panahon makuha nato atong gusto. Dili sa tanan panahon mahitabo ang atong mga gusto. Kaya if yung taong yan dumating sa buhay mo pero eventually nawala lang din, then that's fine. Sometimes makaingon ta nga luoy siguro kay ko. But you know what? Lilipas din yan eh. Kana bitong pain nga atong na-feel, need nato na siya i-embrace for us to be stronger, para mas maging malakas tayo sa mga susunod pang mga bagay na ato ang i-face sa atong kinabuhi. And what's more important is yung sarili mo ay nabibigyan mo ng pagmamahal.